Dahil sa mga nakuhang mga criticisms ni Maymay Entrata sa fandom ng DonBelle. Kaya heto at ipinahayag nila ang kanilang tawag dito, mga saloobin. Siyempre, sa social media yan, mga kaibigan. At hindi po sa akin galing ito. Sinishare ko lang. Para po sa mga tao, para wag po kayong masyadong padalos-dalos, okay? Sabi niya, ay siya nga pala, sabi ito ni Bishop, ay siya nga pala, tignan nyo ang timeline ha. Napaka-consistent talaga ni El Presidente, ano? Mula noon nang siya ang nag-selfie hanggang sa kasalukuyan na may interview sila ni Belle. PS, kulang pa yarns, marami pa daw silang nakatago sa baol. Sabi daw kasi, sabi nung bubulit na iyakin si Mayora daw may lihim na pagtingin kay El Presidente. Sabi daw kasi ng account na si Jenny at Jenny143 Bell, I see Donny and AC interactions and it's normal as magkuya lang, but this girl with this girl na KSP, kulang daw sa pansin. Mukhang may lihim na pagtingin siya. Bakit ganun siya kumilos and ang cringe niya lately ha? Sabi yan ni Jenny. Kung kaya sabi ni Caroline Loves Bingo, yes, pansin ko rin masyado niyang papansin tapos dikit ng dikit. Sabi ni Jenny. Di cute pa baby style niya. Ayun. Dahil dyan, sa inis nila at nabasa nila ang thread na yan ni Jenny, kaya ito pinost nila. O tignan nyo daw yan, ang picture, nag-selfie si Donny at ang tinignan naman ay si Maymay. O diba? Selfie ni Donny pero nasa background si Marydale Maymay Entrata. One more time, itong nag-practice sila sa UK yata, sa London ba to? Ayan, nag-practice sila pero ang mata ay nakay Do, ayan naman, magkatabi naman kasi si Maymay at saka si Belle dyan, guys. Kaya, ayan, siguro nung lumingon, syempre, ang tingin mo na kay Maymay pero nasa kay Belle din naman. Pero ito lang, kasi in-interview si Belle at saka si Donny, pero ang mata ni Donny daw dito ay nasa kay Maymay daw. O, di ba? Kaya sabi nila, kayo ha, kung makasabi kayong si Maymay ang may gusto kay Donny, may lihim na pagtingin. Pero itong si Donny ang mas maraming ebidensya na ayun, Maraming ebidensya na siya itong kumukuha ng picture kasama si Maymay, o diba? So sabi ni Sab, mas matimbang daw yung bansot na kiniklaim nilang babaeng minamahal kesa sa original friends. Nasan yung mas matimbang dyan? Magkasamang ini-interview pero sa ibang babae nakatingin. Wow! Bakit ba kay Maymay sila galit? Bakit hindi na lang sila magwelga dun sa ASAP Studio? O, diba? Sabi niya. So yes, mga kaibigan, that's according to Bishop and Sab. So, ayan ha. Nilabas lang nila ang kanilang mga saloobin. So dahil sa palagi nilang napag-uusapan, kaya yung ibang MayDon lumilitaw. And sabi nila, sabi nito ni I am Hi Yi. O diba? I am Hi Yi. Hi Fi 13. Ang hirap naman ang pangalan niya. Gosh, 2021 pa ito, Lord. Baka naman ngayon 2024 bago mag 2025. Maybe this time pwede na. Hello. At Donny Pangilinan, at Maymay Entrata, at Star Cinema, at ABS-CBN, at Star Creatives TV, at Star Magic Philippines, and at ABS-CBN PR, etc., etc., etc. Kayo naman sana mapagbigyan. Boom! Waiting. Ayan, naantay daw nila na sana ay magkaroon ng movie itong si Maymay at saka si Donny. Ayan, kasi meron siyang compilation nitong September 29, oh, July. July 29, 2021. I always like this video. Can't wait for them both to have their own movie, series, collab, works, etc. in God's perfect time. Patience is a virtue. Perfect timing comes to those who wait. God's perfect time and plan. Keep the faith and wait, sabi niya. Ito kasi pinapakita niya ang video na kung saan. Panoorin nga natin to. Napanood ko na yata to. Let's go.
So beautiful.
그 정도면 괜찮아. 또 이런 생각나. You are my best friend.
Yun yung video na yun. Yun yung hindi bagay video daw yun. O, di ba? Sabi nga na ni Donny doon, kung hindi ka pa kumain, sabay tayong kumain, libre kita. O, di ba? Pinang didikit nila itong cuteness daw ni Donny and ni Maymay sa ASAP last Sunday. O, di ba? Kasi nga itong si Donny, bungis-ngis pala talaga itong batang ito. At talagang hahalakhak talaga ng hahalakhak. Ito, Maymay number 1. Nilalait ng DonBelle fans si Maymay. Kesyo, malayo daw kay Belle. Pero bothered sila. Patawa. Kung aminin niyong wala si May kay Belle, bat naman umuusok ilong ninyo? Dapat hindi kayo takot. Malayo naman pala eh. Sus, ay, ayaw pa aminin. O, diba? Ayan, sabi tuloy ni Metarazon doon. True, dami nilang bashed kay Maymay. Yung isa nga, sinagot ko ulit. Sabi ko, ang nanguna ay yung mga co-fans niya. Nakita lang nag-uusap si D at Maymay kung ano-ano ang bashing ang ginawa, mga insecure. Yun ang sinabi. So, di ba? Ano lang daw sila, napapasalang sila, syempre dahil hindi nila napigilan ang mga sarili at nakikipag-away na rin sila in social media. Pero yes, mga kaibigan, huwag nating kaligtaan, magkaibigan yan silang lahat. Nasa isang pamilya sila, nasa isang roof, under one roof ng Kapamilya, ang ABS-CBN. And they are working together all the time, most of the time. Mapa production man sa ASAP or mapa abroad, magkakasama yan sila. So, they are friends. Nothing is going on between them, between Maymay and Donny. And we do not know if Donny and Belle are kind of couple or lovers. But for now, syempre, dahilan sa mga nangyayari, ang kasayahan kasi ng MayDon ay pasakit sa kay DonBelle. So, yung mga fandom na yan, syempre, mag-aaway yan. Bakit daw kasi pinagsama-sama pa? Bakit daw pinagtatabi-tabi pa? O di ba? O di ba? O di ba? So, yes, mga kaibigan.
Sabi dito ni The OGs, yung old group daw na Maymay, Donny, Robbie, and Edward. Will they be back? We want the Barda squad be back, please. Ano na, Robert Marian, kaya pa ba? Ano na, ASAP Official? Pwede ba buhayin ulit ang saya sa online? I want ASAP, please. Kasi ito, pinakita niya itong dating picture ng ASAP squad na ito, si Maymay, Donny, Edward, Robbie, na masaya lang. So, na-miss daw nila yon. And baka naman daw, tuloy-tuloy na itong ASAP squad na ito sa ASAP Official. Kasi, syempre, I Want ASAP is online lang yan, mga kaibigan. Pag sinabi mong ASAP, nasa Free TV yan. Nakikita sa Kapamilya Channel, nakikita sa A to Z, at nakikita sa YouTube channel ng ABS-CBN. So, gusto ko rin ibalik yan. O, diba? One of my favorite videos of MayDon, yung totoo, bakit ayaw mong mag I love you as a friend, Donny? Huy, ito daw yun.
Ba't di ko nasabi na ika'y minamahal?
Diba? Kay Edward siya nag I love you.
Ba't di ko pa nasabi? Tanong ko sa sarili. Panahon lumipas sa atin ay nasayang lang. Ba't di ko pa nasabi? Ang puso ko'y nagsisisi. Kung may babalik ko lang sana, sana'y nasabi.